Sa mga may sakit dyan, pwede nyo i-try ito kahit ano yung sakit nyo, i-try nyo to. Kasi ako di ko rin alam ang sakit ko dati. So ngayon i-share ko sa inyo to dahil napakalaking na itulong sa akin ito ang ginagawa ko. So sundin nyo lang itong ginagawa ko at tapusin. At paki-share na rin ng video mga idol at paki-follow ko dati. Napaka sa tiyan ko parang may bumubuo na biglang tumitigas at napakasakit palagi ng tiyan ko. Matutulog ako palagi, yung kamay ko nasa tiyan ko na kasi parang mahapdi siya. Tapos nahihilo ako, tapos ang dami kong nararamdaman na natatakot na ako sa sarili ko. Basta hindi ko na ma-explain kung ano. Tapos yung pinakahirap na nararamdaman ko, yung nahirapan na akong huminga. Na isang hakbang ko lang, pagod na kaagad ako. So ito yung malunggay, panoorin nyo pagkatapos kumuha ng maraming malunggay at hugasan at ipasok sa silupin at dikdikin natin. So ganito yung mga proseso na ginawa ko. Sundin nyo rin kahit ano yung sakit nyo, sigurado ako ay mapapagaling kayo nito. Kasi isipin nyo, sobrang dami ang magagamot nitong dahon ng malunggay, napakarami. Sa pinag-aralan nga nila is 300 plus kasakit yung kaya nitong gamutin. Kaya isa dyan sa pag may sakit ka, so isa ito na gagaling ka talaga pag na-try mo. So dikdikin ng napakatagal, ng dikdikin ng dikdikin na mapino, pinong-pino na siya. Ayan, kita nyo na kahit pino na, dinikdik ko pa rin para yung katas niya is dumami, para madaling ilabas yung katas niya. At huwag kayong ano, dapat kung gusto nyong gumaling, huwag kayong maarte, kailangan inumin nyo to. Kasi <clears throat> hindi kayo matutulungan ng kaartihan nyo kung ayaw nyo kahit ano pa, yung inumin nyo na mga normal lang, hindi kayo niyan mapapagaling. So ito 100% to na itinuro ko sa inyo kasi dito lang ako nakahinga ng mabuti at nakakapagtrabaho pa rin ako kahit na may nararamdaman ako. So ito lang, gawin natin to tuwing madaling araw. Ay oo, dapat wala pang kain. So bago inumin muna to, ba mga isang oras pwede ka nang kumain. So yan, pagkatapos pagdikdik, ayan, piniga na natin. So kaya pag kailangan mong gumaling, gusto mong gumaling, iinom ka nito. Kasi para sa iyong katawan naman to. Kung gusto mong gumaling. Ako gusto kong gumaling, kaya ininom ko to. Walang halo. Hindi ko na siya hinaluan para buo yung kanyang katas na pumasok sa katawan ko. Ganyan lang kasimple mga idol.
Kung nakikita nyo mga idol, nanginginig ako kasi lahat ng laman ko parang nanginginig din at parang yung lahat ng ugat ko parang gumalaw, kaya nagbibigay ng lakas ng katawan ko. Yan. Kinaya ko lang talaga ano yung amoy niya, ay lasa niya mga idol. Pero kayang-kaya mo to pag gusto mong gumaling. So sa panginginig ko mga idol, parang yung katawan ko talaga napakagrabe. So yan, pagka ilang minuto niyan ay bigla akong pinawisan at biglang nakapagtrabaho na kaagad. Kasi mga idol, napaka-powerful nitong malunggay pag ito yung pinanggamot natin sa ating mga sakit. Kahit cancer pa yan mga idol.